Bagamat puspusan na ang uh, sinasagawang inspeksyon ng L T O sa mga bus na biyaheng probinsya para iwas abala at disgrasya ngayong Semana Santa, pero inabot pa rin ng aberya ang mga pasahero. Kung bakit may live report si Maricel Halili. Maricel.
Erwin, tuloy-tuloy pa rin ang dating ng mga pasahero dito sa Araneta Bus Terminal sa Cubao para makauwi sa kanilang mga probinsya ngayong Semana Santa. Kaya naman ang L T O sinimula na ang pag-inspeksyon para naman masiguro na ligtas sa mga bus sa mahabang biyahe. Dalawang bus agad ang nasampula ng L T O kaninang umaga. Hindi pinabiyahe ang mga ito dahil sa crack sa windshield at problema sa gulong. Sabi ng L T O, sinimula nila ang inspeksyon sa garahe pa lang ng mga bus para iwas abala sa mga pasahero. Pero para makasiguro, may round two rin ng inspeksyon sa terminal.
Halimbawa, kagaya nito, puno ng pasahero, and then it so happen na may diferensya. So hindi natin papayagan, lilipat naman yung mga pasahero.
Pero kahit ayos ang kondisyon ng karamihan sa mga bus, naantala pa rin ang mga biyaheng Bicol. Kagabing araw ay inabot ng walong oras ang delay ng pagdating ng mga bus sa terminal. Grabing traffic daw kasi ang inabot nila dahil sa ginagawang kalsada sa Pagbilao, Quezon. Kaya ang mga babiyahe sana kahapon, kanina lang nakaalis.
Uma- agad-agad tumatawag kami sa mga bus terminal namin para masaklolohan yung mga kababayan natin na naghihintay doon.
Si Aling Edna na pauwi sa Masbate, naghanda na raw ng mapaglilibangan para iwas inip sa biyahe sakaling maipit din sa trapiko.
Magbabasa o kaya makipagkwentuhan, makipagkaibigan na lang diyan sa katabi.
Mm-hmm. Lalo naman naghigpit ng pagbabantay sa terminal, lalo't kanina ay may report na na may nawalan ng bagahe. Erwin, magsasagawa rin ng random drug test sa mga bus driver para masiguro na handa ang kanilang pag-iisip at kalusugan sa mahabang biyahe. Samantala sa pag-iikot-ikot naman natin sa Araneta Bus Terminal, meron tayong ilang mga pasahero na nakausap na nagtataka kung bakit nagkaroon ng adjustment sa pasahe pauwi sa kanilang mga probinsya. Pero ang paliwanag ng mga bus operators at bus lines, walang pagbabago sa pasahe. Itinama lamang daw nila ito base sa taripa na itinakda ng L T F R B at hindi na daw sila nagbibigay ng diskwento ngayong peak season. Erwin?
Maraming salamat sa iyo, Maricel Halili, live mula sa Araneta Bus Terminal.